Vice Ganda may buwelta kay Dennis Trillo. Mukhang hindi na nakaiwas si Vice Ganda sa mga patutsada ni Dennis Trillo kamakailan sa isang segment ng It's Showtime. Sa nasabing show na kasalukuyang umaere sa GMA Network, tila may binabanggit si Vice na nagpapahiwatig tungkol sa mga taong nakakapagdulot ng negatibong epekto sa ibang tao. Sa isang bahagi ng programa, binanggit ni Vice ang pagiging mahirap ng mga taong toxic sa paligid. Tanong niya, ano nga ba ang mga boundaries na dapat nating irespeto para sa bawat isa? Bagamat hindi direktang binanggit ang pangalan, marami ang nagsasabing si Dennis Trillo ang tinutukoy ni Vice Ganda na tila walang paggalang sa ibang tao. Ang mga komento ni Vice Ganda ay agad na kumalat sa social media at pinag-usapan ng mga netizens. May ilan na sumang-ayon sa kanya, samantalang may mga nagtanggol din kay Dennis Trillo. Pinuna ng ilan ang pagpapahiwatig ni Vice Ganda ngunit ipinagtanggol naman ito ng kanyang mga tagahanga. Bukod sa usap-usapan sa social media, maging sa industriya ng showbiz ay hindi rin ito nakaligtas sa pansin ng mga kapwa-artista at entertainment reporters. Ang mga kuro-kuro tungkol dito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga taong may kani-kanilang pananaw at opinyon. Si Vice Ganda at Dennis Trillo ay kilala sa kanilang mga natatanging kontribusyon sa industriya ng showbiz. Pareho silang kilala sa kanilang mga husay sa pagganap, pati na rin sa kanilang mga naging proyekto sa telebisyon at pelikula. Kaya't hindi nakapagtataka na ang bawat kilos at salita nila ay laging pinag-uusapan ng publiko. Sa kasalukuyang sitwasyon, nananatili ang usapin tungkol sa mga komento ni Vice Ganda. Marami ang nagtatanong kung may personal na hidwaan ba sila ni Dennis Trillo o baka naman bahagi lamang ito ng kanilang trabaho bilang mga artista. Samantala, hindi pa naglabas ng pahayag ang kampo ni Dennis Trillo hinggil sa nasabing issue. Ang mga pangyayari ay patuloy na sinusubaybayan ng mga tagahanga ng dalawang kilalang artista. Bukod sa mga personalidad, ang usapin tungkol sa respeto at paggalang sa isa't isa ay isang napapanahong tema sa panahon ngayon. Importante ang pag-unawa at pagtanggap sa mga pagkakaiba-iba ng bawat tao upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa kabila ng mga kontrobersyang bumabalot sa kanilang mga pangalan, nananatili pa rin ang suporta ng kanilang mga tagahanga. Ang kanilang mga tagumpay sa larangan ng showbiz ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga supporters. Patuloy din ang kanilang pagbibigay ng aliw at saya sa maraming Pilipino sa pamamagitan ng kanilang mga proyekto at programa. Sa huli, ang pagbibigay respeto at pagtanggap sa bawat isa ang magiging pundasyon ng maayos at payapang pakikisalamuha ng mga tao. Hindi maiiwasan ang mga pagkakaiba pero sa pagkakaisa at paggalang, magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa bawat isa.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!